Oh guys, maglaga tayo ng ulam natin ngayong gabi. Talong, okra at saka Baguio beans. At talbos ng kamote. Ihuli natin yung talbos ng kamote sa madaling maluto yon. Ayan, malapit nang lumambot kaya malapit na natin ilagay ang ating talbos ng kamote. Oh, ayan guys, malambot ng ating talbos, talong, sayote at saka okra, kaya nilagay na natin yung talbos natin. Hintayin natin na kumulo. Pag nakulo na ng isang beses, luto na yan. Ayan na guys, naluto na ang ating talbos ng kamote, kaya pwede na nating isalin. Naluto na guys, kaya isalin na natin. Oh guys, eto naluto na yung ating ulam. Nilagang talong, talbos, okra, at saka Baguio beans. May sausawan, suka, kalamansi, sili, tsaka bagoong. Oh, ayan guys, naluto na ang ating recipe ngayong gabi. Kain na tayo. Okay guys, kain na tayo. Magkakamay lang si Wonder Nanay kasi kailangan i-ano natin sa sausawan. Yung talbos, hindi pwedeng magkutsara. Mm, yung tulad yan, oh. Yummy. Mm. Okra. Ito guys, yung talong, oh.
Okay guys, thank you for watching. Bye!